Ibuhos ang dish soap sa isang ice cube tray at ilagay ito sa freezer. Magkakaroon ito ng mga bagong katangian. Karamihan sa mga tao ay gumagamit ng dishwashing liquid araw-araw. Hindi alam na ang isang simpleng aksyon ay maaaring magpahusay sa bisa nito. Sa halip na ibuhos ang buong halaga sa dispenser, iwanan ang kaunting likido at ibuhos ito sa isang karaniwang ice cube tray. Punuin ito hanggang kalahati. Lalawak ang likido habang ito ay nagyeyelo. Ilagay ang inihandang tray sa freezer magdamag. Sa umaga, dapat ay ganap ng nagyelo ang likido. Ipaalam sa amin sa mga komento kung aling lungsod ka nanonood sa amin. Sa ganitong anyo, magkakaroon ito ng mga bagong katangian. Makatutulong ito sa mga espesyal na gawain, tulad ng nasunog na oven o grill grate. Ang paglilinis sa mga ito ay maaaring nakakainis. Sa mga cubes na ito, mas mabilis mong magagawa ito. Kunin lang ang isa at simulan itong islide sa ibabaw ng grate. Ang likido ay kakalat, aalisin ang mga mantsa at nasunog na mantika. Ihagis ang mga ganitong cubes sa lababo kapag may hindi kaaya-ayang amoy na umaabot mula dito. Agad na mawawala ang problema. Dahan-dahang matutunaw ang likido at dadaloy ito sa mga tubo. Nililinis ang mga ito habang ginagamit ang lababo araw-araw. Alam mo ba ang trick ng pagyeyelo ng dish soap? Palagi akong may ilang cubes sa freezer. Nililinis ko ang washing machine ng regular. Nawawala ang dumi at kalawang. Malinis ang washing machine at laging mabango ang labada. Maglagay ng toothpaste sa loob ng salamin ng pinto. Kumuha ng kalahating lemon at ikalat ang paste. Gawin ito lalo na sa mga gilid, kung saan madalas na naiipon ang mga natirang tubig at detergent. Kapag nalinis mo na ang buong salamin, ihagis ang lemon sa washing machine. Tumble. Ngayon, tumuon ka sa seal ng pinto ng washing machine. Ito ang lugar kung saan karamihan sa dumi at amag ay naiipon. Ibudbod ang baking soda sa lugar na ito. Alisin nito ang dumi, mga spores ng amag, at mawawala ang mga hindi kaaya-ayang amoy. Pagkatapos gawin ito, isara ang washing machine. Buksan ang drawer ng detergent at ispray ito ng suka. Lahat ng mga compartment. Ang suka ay nag-aalis ng kalawang, detergent, mga natira, at amag. Kung hindi mo regular na nililinis ang washing machine, hindi kailanman lalabas ang amag. Isara ang drawer at patakbuhin ang washing machine sa isang karaniwang programa. Ang toothpaste, lemon, baking soda, at suka ay maglilinis sa loob ng washing machine at aalisin ang mga deposito at kalawang. Ang mga sangkap na ito ay nag-aalis din ng mga spores ng amag na maaaring maging sanhi ng hindi kaaya-ayang amoy na nagmumula sa washing machine. Kapag natapos na ang washing machine, buksan ito at alisin ang lemon. Agad mong mapapansin na ang buong loob ay kumikislap. Punasan ito ng tuyo at magiging mas malinis ito kaysa dati. Mas malinis din ang drawer ng detergent. Sa susunod na siklo ng paglalaba, mapapansin mong ang mga damit mo ay amoy napakabango. Wala kang dapat ipag-alala tungkol sa amoy ng kaamugan at amag.
Sa likod ng pinto ng oven, mayroong isang nakatagong pindutan na nagpapadali sa paglilinis. Karamihan sa mga tao ay hindi ito alam. Hilahin mo lang ito pataas para ma-release ang lock. Ulitin ang proseso sa kabilang bahagi. Sa ganitong paraan na naihanda ang mga pinto, madali na silang tanggalin. Susunod, kunin ang mga ito at bahagyang itaas. Dapat lumabas ng kusa ang mga bisagra. Mayroong proteksyon na plastic sa pinto ng oven. Gamitin ang pang-iskrew na pangbukas para buksan at tanggalin ito. Sa ganitong paraan, maaaring i-disassemble at linisin ang salamin. Maaari mo ring tanggalin ang rack at salamin kapag naglilinis. Hilain ang mga ito gamit ang matibay na galaw. Sa ganitong paraan, maaari mong lubos na linisin ang mga pader ng oven. Kung ayaw mong kuskusin ang sunog na mantika at mga tira ng pagkain, gumamit ng baking soda. Mayroon itong mahusay na mga katangian sa paglilinis at ligtas ito para sa kalusugan. I-sprinkle ito ng pantay-pantay sa mga pinto at sa loob ng oven gamit ang salaan. Dapat takpan ng makapal na layer ang buong ibabaw. Pagkatapos, kumuha ng papel na tuwalya. Ilagay ito sa mga lugar na natakpan ng baking soda. Ibuhos ang isang tasa ng suka sa isang spray bottle. I-screw ito ng mahigpit, i-spray ng husto ang mga tuwalya dito. Patirang ma-absorb ng mabuti ang halo, ang parehong mga sangkap ay magre-react sa ilalim ng mga tuwalya at magsisimulang tanggalin ang sunog na pagkain. Iwanan mo ito lahat ng fifteen minuto. Pagkatapos ng oras na iyon, tanggalin lang ang mga tuwalya at punasan ang oven gamit ang mga ito. Lahat ng dumi ay dumikit sa kanilang ibabaw at hindi mo na kailangang kuskusin.
Kaya nitong hawakan ang mga matitinding mantsa. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang isang matalinong paraan para linisin ang mga laminate at kahoy na sahig. Gumagawa ako ng mga cleaning balls sa bahay. Ang kailangan mo lang gawin ay ilagay ang dalawang bola sa isang balde at punasan ang sahig. Nawawala ang lahat ng mga mantsa at walang mga guhit na natitira. Ang paggawa ng mga bola na ito ay nagkakahalaga lamang ng ilang sentimos at mas epektibo sila kaysa sa mga karaniwang panlinis ng sahig. Para ihanda ang mga ito, kakailanganin mo ng five hundred gramo ng baking soda. Magdagdag ng dalawang kutsara ng denatured alcohol dito. Ang denatured alcohol ay may mga katangian ng pagpapababa at pagdidisimpekta. Epektibo nitong tinatanggal ang mga gasgas mula sa sapatos at mga mantsa ng pintura. Susunod, maglagay ng sukat ng iyong paboritong fabric softener. Ang sangkap na ito ay hindi lamang nagdadagdag ng kaaya-ayang amoy, kundi mayroon din itong mga anti-static na katangian. Pinipigilan nito ang alikabok na dumikit sa sahig. Magsuot ng rubber gloves at haluin ang lahat ng magkasama. Masahin ito ng mabuti. Kung masyadong malabnaw ang timpla, magdagdag ng kaunting laundry detergent. Gamitin ang iyong mga kamay, hubugin ang timpla sa mga bola na kasing laki ng golf ball. Pagkatapos, ilagay ang bola sa isang plastic board at hayaan silang matuyo.
Sa susunod na araw, dahan-dahang ilipat ang mga ito sa isang lalagyan. Sa ganitong paraan, maaari mo silang itago ng ilang linggo. Ang soda balls ay may mga katangian ng paglilinis na antibacterial at antifungal. Ang denatured alcohol ay pumipigil sa pagbuo ng mga guhit. Sa isang balde ng mainit na tubig, ilagay ang dalawang bola. Ang daming ito ay sapat na para linisin ang mga sahig at ang buong bahay. Ang soda ay nakikipagreaksyon sa tubig, na lumilikha ng foam para sa paglilinis. Agad na natutunaw ang mga panlinis sa balde, na nagpapahintulot sa mop na pantay na maabsorb ang mga ito. Pagkatapos, mag-mop ng sahig. Isang kaaya-ayang amoy ang pumuno sa apartment agad-agad, mabilis itong natutuyo at walang mga guhit. Kung gusto mo ang resipe na ito, bigyan ito ng thumbs up.
Hinalo ko ang acetone sa kape at nagulat ang lahat sa resulta. Magugulat ka rin sa produktong ito. Iba ito sa lahat ng mga nakita at ginamit mo hanggang ngayon. Para gumana ang trick na ito, ilagay ang kwatro na kutsara ng kape sa isang mangkok. Magdagdag ng mga one hundred mililitro ng tubig at haluin. Ang susunod na sangkap na kailangan mo para sa trick na ito ay acetone. Ito ay isang produkto na karaniwang ginagamit upang tanggalin at tunawin ang maraming organikong substansya. Dalawang kutsara ng acetone lang ang sapat na para tanggalin ang iba't ibang mantsa, tunawin ang sunog na taba, at madaling alisin ang iba't ibang spot. Ang huling sangkap sa halo ay likido para sa paghuhugas ng pinggan. Gumamit ng ator na kutsara at haluin ng mabuti ang lahat. Ang likido para sa paghuhugas ng pinggan ay mahusay na humahawak sa iba't ibang mantsa sa kusina, ngunit sa kombinasyon ng kape at acetone, nagiging mas epektibo ito. Kapag nagsama-sama ang lahat ng mga sangkap, ibuhos ang inihandang halo sa isang spray bottle. Sa ganitong paraan, magagamit mo ito ng pinakamahusay at mapapakinabangan ang mga katangian nito. Ang mga sangkap sa halo na ito, kapag pinagsama at nahalo, ay handa nang gamitin agad. Ang ganitong kaliit na halaga ay sapat na para linisin ang maraming kaldero at kawali o isang kawali ng maraming beses. Ipaalam mo sa akin kung gumagamit ka rin ng kape para sa paglilinis sa iyong bahay. Makakatulong ang halo na ito na alisin ang dumi at sunog na mga residue mula sa mga kawali nang hindi kinakailangan ng pagsisipilyo. Magugulat ka kung gaano kabilis natutunaw ang mga patong ng taba. Kung ikukumpara sa maraming iba pang mga produkto na dinisenyo para sa layuning ito, iba ito sa lahat ng mga ginamit mo hanggang ngayon para tanggalin ang mga mantsa at sunog na residue. Ilapat lang ang halo na ito sa sunog na kawali at hayaan itong magtrabaho. Agad na mawawala ang mga magagaan na marka ng pagkasunog. Hindi mo kailangang brush para sa pagsisipilyo. Magiging kapaki-pakinabang ito para sa mas matitinding marka ng pagkasunog. Pwede ring gamitin ang halo na ito sa iba't ibang matitigas na mantsa sa kusina, sa mga metal na ibabaw at mga kalderong aluminyo. Tandaan lang na huwag linisin ang mga plastic na ibabaw gamit ang halo na naglalaman ng acetone.